Gumawa po tayo ng siomai. Ayan, yung ating siomai. Ayan yung ating, yan, nag-try na po tayo ng ilang piraso. So, yun, nakasalang po yung iba doon. So, ito yung ating sausawan. So, magsasangag po tayo ng bawang. So, yan, yan yung ating sausawan ng ating siomai. So, tara, merienda po tayo mga ka-reels, mga ka-YT. Ayan, yung ating siomai. Ayan. Ayan, oh. Kiniling po yan. Yan, napakasarap po ng ating siomai. So, merienda po tayo. Tara, merienda po tayo. Yung siomai na ginawa, ayan o. Siyempre, yung ating sinangag na bawang at yung ating sausawang toyo't kalamansi. Yan, na may sili. Yan. So, tara, kain po tayo siomai. Merienda time! Ay, lagyan natin ng sinangag na bawang yung ating siomai. Yan, o. Sarap kasi ito. Yan. Nagsangag po tayo. So, yan, nagawa po tayo ng pamerienda. Yan. Yan. Siyempre, sasawsaw natin dito sa ating toyo. Ayan. So, merienda po tayo. Ayan. Sarap po to. I-try nyo po yung aking mga recipe. I-try nyo po. Ayan. Sarap. Yan ang aking bunso. Nanggugulo na naman. Yun yung ano, may bawang, oh. Ayan, sarap. So, lagyan natin bawang. Ayan. So, sawsaw natin yung toyo. Ayan. Sarap. Ayan. Ayan, i-ano nyo lang, sawsaw nyo lang. Ayan. Sarap kasi ito, mga ka-reels, mga ka-YT. So, pasensya na kayo, medyo nanggugulo naman yung bunso ko. Wag, mauga na. Ito yung ating siomai, oh. Sarap, oh. Anghang. Tapos yung bawang. Saka sausawan. Sarap yung pinaka-siomai natin. Sarap. Kasi kaya medyo nanggugulo ako bunso eh. <laughs> So sana i-try nyo yung ano, so malaking tipid kasi kapag sariling luto natin. So sabi nga, mas marami. Oh, marami yung makakain, marami yung ano. So try nyo po ito yung ating mga ano, yan. Napakadali naman gawin ito. Ayan. So giniling lang, yan, oh, may carrot. So ayos na, mimix lang natin, okay na. Bago steam, okay. So yan, may merienda na tayo. Instant merienda na kagad. So pwede niyo iulam to sa kanin, mga ka-reels, mga ka-YT. Kaya i-try nyo na yung aking mga recipe. Oh, ito. Ating siomai. Yan. So, meron tayong bawang. Sarap. Sarap. Ayun lang sa baboy, yan. Yung sausawan. So, mahilig kasi ako sa mga sausawan ganyan. So, sana i-try nyo yung aking mga recipe. So, hanggang dito lang yung aking video. So, merienda po tayo. Siomai ni Kambalicious. Bye-bye!